Ito ang TanawinPH, ang tanawin na sumasalamin sa kwento ng ating buhay, literal man o espiritual. Sa oras na ito, samahan niyo po akong maglakbay sa isang mahabang tulay ng SanJuanicoBridge. Nagkakaugnay ang probinsya ng Samar at ang probinsya ng Leyte. Isang obra na nagpapaalala na kahit may pagitan, may daan upang magtagpo. Ganyan din sa ating buhay. Minsan, tila may layo ang tao sa tao at higit sa lahat ang tao sa Diyos. Ngunit mabuti na lang, may tulay na itinayo para sa atin. Si Kristo ang ating tulay. Siya ang nagdurugtong ng ating kasalanan patungo sa kapatawaran, ng ating kahinaan patungo sa lakas, at ng ating buhay patungo sa walang hanggan. Kung paanong natatag ang SanJuanicoBridge, ganoon din ang katapatan ng Panginoon. Sa Kanya, ang ating paglalakbay ay may daan, may direksyon at may katiyakan. Salamat sa patuloy na pagsusubaybay sa aking paglalakbay. Samahan niyo ako muli sa susunod pang paglalakbay. Tandaan natin na bawat tanawin may kwentong sumasalamin sa ating buhay. Ito po ang TanawinPH, ang kwento ng ating buhay.